Umakyat na sa 16 ang patay sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Hanggang ngayon naman, hindi pa rin humuhupa ang baha sa ilang lugar sa bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Currie Cator.
Maingat na binabagtas ng mga motorista ang kalsadang ito sa Valenzuela na lubog pa rin sa baha. Matagal humupa ang baha dahil sa patuloy pa ring pag-ulan bunsod ng hanging habagat. Ang mga residente napilitan ng lusungin ang baha. Pati ang convenience store na ito sa Barangay Dalandanan, pinasok na ng tubig. Hindi rin nakaligtas sa baha ang mall na ito sa Caloocan. Nagmistulang ilog din ang kahabaan ng Taft Avenue sa Maynila dahil sa patuloy na pag-ulan. Kanya-kanyang lusong sa baha ang mga pasahero. Ang babaeng ito, pinasan na ng kasama niya. Bukod sa Metro Manila, perwisyong baha rin ang nagpapahirap ngayon sa iba pang bahagi ng Luzon. Gaya na lang sa Dagupan, Pangasinan. Kanya-kanyang lusong din sa baha ang mga residenteng ito sa bayan ng Aguilar. Ang mga bahay na ito, napapalibutan pa rin ng kulay putik na baha. Sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, umakyat na sa 16 ang napaulat na namatay sa Bagyong Enteng. 15 naman ang sugatan habang 21 ang nawawala. Umabot sa halos kalahating milyong pamilya o 2 milyong individual ang apektado. Tinatayang aabot na sa higit 360 million pesos ang pinsala ng bagyo sa agrikultura. Isinailalim na rin sa state of calamity ang Naga City, gayon din ang bayan ng Allen sa Northern Samar dahil sa matinding pinsala mula sa bagyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.